Nagyayabang na naman sila sa incentive nila. Magpa-incentive daw tayo, eh may weekly incentive naman tayo. Siguro bibilib ako sa incentive na binibigay nila kung tanggalin nila yung rating system nila na maapektuhan yung incentive ng mga rider nila pagka bumaba yung ratings. Dahil posibleng mamanipulate po sa system yan, yung rating system nila. Posible po na system yung pagganahin para ibagsak yung ratings ng mga rider para hindi makuha yung incentive. Alam namin yan, kaya huwag kayong magyayabang sa incentive nyo. Maniwala ako na lagi kayong nagbibigay ng incentive pag tinanggal nyo yung rating system nyo. Dahil pag hindi nyo tinanggal yan, nandyan kasi yung hocus-pocus nyo. Sample, isang daang rider na makahit ng incentive nyo. Pwede nyong gawin yan na fifty lang yung makahit ng incentive. At yung fifty biker, bagsak yung star rating. Kahit maayos naman yung pagmaneho nila, maayos naman yung biyahe nila. Kasi nga, sa back end, sa rating system na yan, pwedeng i-manipula yan. Okay? So, hindi ko sinabing ginagawa nyo, pero pag nag-react kayo, sigurado yan. Kaya sa mga rider dyan na bumabagsak yung star rating nila, alam nyo na. Kahit di nyo alam kung sinong nag-report sa inyo, sino yung nag-rate sa inyo ng, ng one star, kung ano ilang mga one star yan, magtaka na kayo. Kasi pwedeng i-manipula sa system yan. Yun lang po ang idea para alam po ninyo lahat. Kaya mayabang sila na maglabas ng incentive dahil meron silang rating system na kung saan maapektuhan yung incentive ninyo, hindi nyo makuha pag bumagsak yung ratings ninyo. Sa madaling salita, bitag po yan. Pag nag-react kayo, alam na. Okay? So sa mga nakapost account dyan, kita-kits tayo bukas sa may Norzagaray, Bulacan at sa may uh, General Trias Cavite. So last day na po ang ating offsite onboarding bukas. So kanina, nakaraan, sobrang dami pong uh, mga Move It rider na naglipatan dahil sa post account. Lalo na siguro bukas at sa Sabado. Sa may office naman yon, sa may uh, Antipolo. Yun lang po, maraming salamat at mag-ingat kayo lagi sa biyahe mga idol.